So, ayan guys, luto kami ng pansit. Yan ang sahog, shrimp. Ay, ang sarap. Ayan guys, yung kasama ko ang nagluluto naman. So, ayan, linagay niya na yung beans. Hindi ko na nabidyohan yung sa simula-simula. Sa simula-simula kasi uh, may ginagawa ako. So, nakita ko nagluluto na siya. Ayan, nilagay niya na yung beans. Siyempre, lalagyan niya na yan ng pampalasa. Tapos toyo ta. So, ang lalagay niya guys na ano, toyo. Asaan? Ayan, paminta. Sa atin guys na Silver Swan. O, diba? Ayan, pansit. Ayan, Super Q po ang gamit namin. Super Q na brand. Siyempre, lalagyan niya ng another pampalasa, Magic Sarap. Hmm. Mali-mali ang nagkakamera. Pasensya na guys. Happy watching guys! So ayan ang lunch namin ngayon. Yung kasama ko naman ang nagluluto. So syempre, lalagay niya na yung mushroom guys. Oh, yung jumbo mushroom, yung brown. Ayan. So, imimekos-mekos niya yan syempre.
Ayan guys! Ayan, sira na naman ang diet ni host. Siyempre. Sa sarap ng luto ng kasama ko. So, this time hindi ako ha, pero kasama ako sa pagtimpla. <laughs> So, ayan. Wait muna tayo ng mga ilang minutes. And syempre, ilalagay na yung pansit. Mga ilang minuto, mga two minutes. Lagyan niya ng sabaw ng uh, pinaglagaan namin ng shrimp. Dagdagan mo pa ng konti. Ayan, para masarap. Ayun, o, yun. O, diba? Kasi sayang naman yung sabaw eh, may lasa pa yun. Yung pinaglagaan ng shrimp, ng hipon. O, diba? Hmm, sige na, pwede mo nang ilagay yung pansit. So, lagay na yung uh, super cube pansit. Ayan. Ganun lang guys, kadali magluto ang kasama ko. Ganyan din ako. <laughs> Kasi hindi naman guys pang commercial, so okay na yan. Siyempre, may ilalagay pa dyan na parsley, spring onion, o, diba? Parang ako lang. Ako, eh, ano ko na nga, eh, imikos-mikos ko na guys. Saka, siya kasi guys ang nakatuka ngayong magluto, eh ako, nagbabakyum ako. Tinigil ko muna pansamantala para mabidyohan ko siya habang nagluluto. O, ayan. Sarap na yan, oh. Diyos ko, sa sahog pa lang. Sira na diet. <laughs> So, ayan guys, nilagay na yung repolyo. Kasi ang gusto namin is half cook lang. Ayan, so ayan, mamaya ilalagay yung parsley at saka spring onion. Ayan guys, lalagyan niya ng dark sauce, yung pampakulay. O, ayan. Yeah, huwag kang matakot. Oh, piya man eh, popcorn. <laughs> O, diba? Para magkulay brown siya. Oh, ganyan guys. O, diba? May kulay na siya. Oh, ganun. So, ayan, imikos-mikos lang. This time guys, ilalagay na yung parsley. So, this time guys, yung linuto niya, walang carrots. Okay lang yan, walang carrots. Ang importante yung lasa, masarap. Kasi may paggagamitan kami ng carrots, so kulang. Kulang yung carrots namin. Kaya hindi na namin linagyan ng carrots. Although, uh, dagdag kulay sana siya. But anyway, okay lang yan. Hindi naman pang commercial. Ayan, yung, sinunod niya yung spring onion. So, and then imimikos-mikos. So, ayan, kainan na. Ayan guys, enjoy watching po. Ayan na naman. Naku. Yummy. O, diba?
Pansit ni Mai. <laughs> Ang pansit ni Mai. Ayan, so this time taga-video ko. Pero ang sarap guys, oh. Woo. Sa sahog pa lang. Ulala. So ayan po, kukuha na ako ng, siyempre, kakainin ko. Ayan, lagay tayo sa plato. Naku, ang daming sahog. Ayan, yung tama lang guys ha. This time hindi na ako magpapakita, nakakahiya sa inyo eh. Makikita niyo yung subo ko. Ayan. Siyempre, gusto ko yung may gulay. Ayan, may mushroom, may hipon. O, diba? Ayan, dami na. So, ayan guys, tama na yan. So, ayan guys, kain na na. Maraming maraming salamat po. At ayan, na lagi kong sinasabi, kung wala kayo, wala ang Irene sa YouTube. Thank you! Bye-bye! Mwah!